Gusto mo ba na madali ang brownies tapos Milo ang flavor? Yay! Gusto niya yon! Tara, gagawa naman tayo ng super dali lang na brownies na ang flavor ay paborito mong Milo. Hindi ka na din kailangan pang gumamit ng oven para lang makagawa nito. At isa pa, yung mga ingredients na kakailanganin natin is mabibili lang sa mga tindahan na malapit sa inyo. So paano? Simulan na natin. Diretso na agad tayo dito sa ating kawali. Bali maglalagay lang tayo dyan ng half cup ng butter. Pero hindi naman kailangang butter talaga ang gagamitin ninyo guys. Pwede naman kayong gumamit ng mga mumurahing margarina na bibili lang sa mga tindahan. Nakalagay po pala sa medium heat ang apoy natin dyan. Kapag natunaw na ng tuluyan ang butter, isusunod na din natin dyan ang three fourth cup lang ng white sugar. Pwede nyong dagdagan, pwede nyo din namang bawasan. Depende syempre yan sa preferred ninyong tamis. Pero medyo tansyahin nyo din po ang paglalagay ng asukal since ang Milo nga po ay medyo matamis na din. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa humalo na sa butter yung asukal na inilagay natin. Then saka naman ako dyan maglalagay ng three tablespoon lang ng tubig. Kung gusto nyong mas sumarap, pwede namang gatas or chocolate milk ang ilagay ninyo instead of tubig. Pero since budget friendly nga ang ating brownies, kaya tubig ay pwede na. Maglalagay na din po pala tayo dyan ng one tablespoon lang ng vanilla extract. Optional lang naman yan guys, pwede naman pong wala, pwedeng meron. Naglagay lang po ako niyan para mas bumango yung magagawa nating brownies. After niyan ay pwede na tayo maglagay ng three sachet ng Milo powdered milk. Pero kung meron naman po kayong ibang type ng brand ng powdered chocolate, pwede nyo naman po yung gamitin. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa matunaw na ng tuluyan yung inilagay nating Milo. Dapat din ay nasa low heat na lang po tayo dito guys dahil medyo magiging thick na ang mixture natin dito. Kapag natunaw na ang Milo, ay pwede na nating patayin ang apoy at hayaan mag-subside ang init. Balikan natin yan after ng twenty minutes. After ng twenty minutes ay eto na yung Milo mixture natin. Naging thick na ang consistency nito since nalamigan na. At this point po ay maglalagay na tayo dyan ng dalawang pirasong medium size na itlog. Kailangan guys, malamig na malamig na talaga ang mixture ha, bago tayo maglagay ng itlog. Baka po kasi maluto sa init yung ilalagay nating itlog. Hindi pa din po pala nakabukas ang apoy natin dyan. Halu-haluin lang muna natin yan hanggang sa magsama-sama na ng tuluyan ang itlog at ang Milo mixture. Kapag ganito na, ay pwede na nating ilagay ang one and three fourth cups ng all-purpose flour. one and three fourth po talaga yan guys. Di ko na lamang po napakita yung dinagdag ko pang harina. Mix-mix lang natin yan hanggang sa wala ng harina ang makita dito sa mixture. Huwag nga pala kayo mag-alala guys. Ilalagay ko naman po sa comment section yung list ng ingredients na nagamit natin dito. Check nyo na lamang po. Kapag okay na ang mixture at ganito na ang consistency, ay pwede na nating buksan ang apoy natin dyan sa low heat. Haluin natin yan ng haluin hanggang sa maging buo na itong Milo mixture natin. At kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa, it means na interesado ka sa ginagawa natin today. At kung sakali pong magugustuhan mo itong Milo brownies natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, super sarap ng Milo brownies. Maraming salamat po!
Yan guys, makikita ninyo dyan na naging buo na at naging maganda na din ang kinalabasan ng ating Milo brownies dyan. Kapag ganyan na guys, ay pwede na natin yang hanguin at ilagay sa container na may cling wrap para madali lang ang pag-unmold nito. I-flatten lang natin yan ng maayos. At para sa final touch, ay lalagyan naman natin yan ng mamisong happy peanut sa ibabaw. Palamigin lang natin ito ng isang oras. Then saka ipasok sa ref na magdamag para mag-set ito ng tuluyan. And makalipas ang magdamag sa ref, ay ready to serve na ang ating chocolatey at chewy na Milo brownies. Hatiin lang natin yan sa gusto nating laki at i-share natin yan with our loved ones. And syempre, itag mo na din ang buong pamilya at barkada at subukan nyo na din gumawa nito.